kasagaran sa mga rason sa malambigit sa aksidente ng mga dagkong sekyanan, walay laing signal kundili sir bato lang. Panagsa nagatagilid na tungod sa overloading. Dili lang ang truck ang apiktado, ingon man ang mga laing behikulo o imprastaktura nga maapil o galing madisgrasya ang lisod kung adunay kinabuhi nga makabsan tungod ni ini. Sa dato sa Traffic Enforcement Unit Jensen, nakatala og 370 ka mga truck ang nalambigit sa bangga gikan Enero hangtod Setyembre tuig 2023. Taas kini kung itandi sa milabay nga tuig 2020 2022 nga ana alang sa 330 ka insidente. Mao nga ang driver og truck nga si Perfecto Lorenzo kanunay nga nagaamping sa iyang pagmaneho. Ilabi na sa kadaghan usab sa iyang kargang mga produkto. Unsay parang si paglapas na mga mga gudman na pero kung hindi mo, kaya saan man nga mao man na mo ang kuan yun po pag inabuhi mo parang pag mo ang kanan kuan na lang kamping-kamping lang yun Oh, check up kita sekian mam number one kita nama mam di na magsilbi nga pada agal langka bisa kena ai diferensia emok sekian na ada ini di ni mau buat tun ke? Ulang kebalan ni mau ngak kuana nak kai di lagi kita mau makasinati man kini ug kahadlok apan kini na ang iyahang nahimong pangnabuhian kanunay na lang niining ginahinumduman ang pagamping bisan pa man ang pagpark sa iyang ginamaniho ang sakyanan nga anaa kini sa maayong lugar ug dili usab makaperwisyo sa uban para sa parking sa kilid sa iwi, bawal bawal man gina takpon man gid ana ang sakwan ko dug masa mi og LTO ba or HPG oh uh, lang mam ma ng Base sa datos sa Land Transportation Office, sunod lamang sa tuig 2023, nakatala ang maong buhatan o 42.7 milyones ang nasilutan tungod sa overloading ng mga sakinan, di motor ilabi na ang truck o trailer. Rason kini nga gimando karon ni Vigor Mendoza the Second labaw sa LTO ngadto sa mga regional director sa LTO ang usab nga hingpit nga pagtutok sa mga overloaded nga sakyanan ilabi na sa truck o trailer. Gipasabot pa ni Mendoza nga ang overloaded nga mga truck o mga trailer naghulga sa kaluwasan sa kadalanan o usahay mo resulta sa makamatay nga aksidente. Nakatampu usab kini sa pagkaguba sa dalan ug mga tulay nga mo resulta sa dugang gasto sa gobyerno alang sa pag-ayo. O yun usab sa tumong sa opisyal sinel alang sa ikaayo sa kadaganan. Pero okay. Mas okay ang kung gi sa mga electron kay kung overload man mas delikado. Mao no, pa sa atong mga personahe nga sa mga driver ngalikayan ang pag-overload sa atong mga sakyanan. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.